Magandang umaga mga kainsan. Ay naay. At uh, ako po'y kasasaka lang sa bukid. Ay sinanay po ay ano, masama pa rin ang pakiramdam ay yan. Tayo po ay pabalik na uli ng bayan at gawa ng eh papacheck up ka na po. At ay anong hirap po ay lalo't medyo malayo po ang sa amin hanggang bayan. Yan, dadalhin ko na po muna kay sinanay sa bayan. At uh, alam niyo mga kainsan, mahirap. Eh medyo may edad, may edad na din ang inay. Yan, kami po ay nadinin na sa bayan at uh, dadaan po muna kami kay Missus sa opisina. Kung at uh, eh, pina-schedule po namin si nanay kay uh, Doctor Aldrin kung anong oras po ang check-up. Tapos ay sabi ko kay inay ay diretso na po kami ng ospital at mas maganda po ba ay ano, i-check check up na po ang uh, buong katawan, mga dugo, mga x-ray, lahat. Body, body, full body check up ba? At uh, ay sa totoo lang mga kasi na mahirap ang may nararamdaman sa katawan. Ay siguro yung inay ay hindi lang po nagsasalita ba. Ay sabi ko kay tatay, dadalhin ko muna. At uh, bukas na tayo magtatrabaho. Yan. At gawa ng ay anong hirap. Mahirap mga kainsan ang may nararamdaman sa katawan, sa totoo lang. Ayun nga, yung nga ikaw ang matinik ng kaunti sa bukid, at talagang yung palahaw ka ay ano sakit. Eh eh. Ayun, ay binipini misis ang inay ay medyo mataas po ang presyo ni nanay, kaya diretso na po kami ngayon kay Doctor Aldrin. At uh, baka aabutin pa namin ngayon. At uh, diretso, diretso kumpay na rin po at tumawag na ako kina Kambal na ako na ang sasama hanggang gabi. Eh sabi naman ni Kambal sa akin, ay siya ang hahalili bukas sa gabi. Hali-halili po kami magkakapatid. Yan, nadinit, nadito na po kami kay Doktor. Kay Doctor Aldrin. Sana po ay abutan namin din eh. Yan, kararating lang namin galing ospital niyan. Diretso na kami. Kaya lang mga kainsan, ang problema, alas, alas singko na. Eh mamaya-maya pa daw kami tatawagan at punuan. Yan, daming may sakit ngayon. Kaya ingat po kayo yung mga nasa ospital yan. Pinamili muna natin si nanay ng mga gamit. Mga gagamitin, tubig. At si misis naman po ay hindi makaano at gawa ng nasa trabaho. Mamaya na lang daw po siya susunod. Ayan, tumawag na rin ang ate Hani, asawa ni Kaparmbin po, na sabi namin idadalhin na namin. Ay di mabilisan na mga kainsan. Medyo malayo-layo din ang ospital sa amin ay baka abutin pa ng ten minutes pag medyo matraffic.
Ayan, sabi ko dadalhin na at uh, yan ang hirap ay. Lalo't uh, gagabi po sa bukid ay yan ang hirap. Si tatay naman ay minsan ay yan ang hirap din makontak at wala pong signal sa bukid. Ah, mga kaisan, bumalik na po uli kami ng ospital. At uh, tumawag na si ano, si Pinsan. Si Pinsan na Christine at meron na daw available na room. Gawa ng ang mga, mga nakita ko po kanina din, yung mga maubanin, ay usong-uso po ang ubo at sipon. Ay si nanay medyo inuubo na rin ng kauntian. Kaya yan ang hirap po. Ay ang inay pa man din po ay magbe-birthday. Senior na po ang inay sa linggo. Ay sabi ko magbe-birthday pa man din. Ay kakain pa man din natin sa labas. Ay sana'y makalabas hanggang linggo. At uh, magkakauntian po. Kaya lang ay yan. Kayo po ay ano, mag-iingat. Lalo may pag medyo may edad na, nalabas-labas na po yung sakit. Rayuma, mga kulikolesterol na yan. Oh, mahirap po pag uh, nagkakaedad. Kaya ang importante po sa akin ay kalusugan ay mahirap po mga kainsan. Mahirap man. Gawa ng ikaw nga ang ano ay pag, masa, pag medyo masakit ang iyong bagang, ang ngipin mo masakit. Ay yung pangkayang may nararamdaman ka sa katawan, medyo inaalis-is. Mahirap mga kainsan. Eh di kaya nga lang ang mga nanay natin at tatay medyo matiisin niya mga yan. Hindi nagsasabi. Eh di ikaw na lang ang makikiramdam. Yung mga gamit naman na mga yan, galing na yung bukid, yung bag. At gawa ng hinalbot ko na lang sa linang yung mga damit ni nanay, hindi ko rin alam ang lagyan ay. Oo. <laughs> Kaya dapat ay may kasamahin din babae ang inay ay. Basta't ginabot ng ginabot ko na lang ay. Sabi ko si nanay na magtiklo pag uh, ayos na uli. Kaya naman namang mga kainsan sakripisyo din ng ating mga magulang ay. Kaya ako'y hanggat pagtanda ng aking mga magulang, ng inay at saka itay, ay kahit ako na mag-alaga mga kainsan, ay walang problema sa akin. Pero nag-meeting na po kami ni Kambal kanina sa group po, magkakapatid, ay ano mga kainsan, duty na si, duty siya mamayang gabi. Yan, nakita ko pa ang ate Nita, kaibigan ni nanay, ay hindi niya alam na nasa ospital ang inay. Ako muna ay papalingki na rin mga kainsan at ako'y bibili ng maigi ding mangangasab, pangpalakas. Yan, nakipagmaritisan pa ako kay Ate Nita. At uh, tinatanong niya kung pwede daw dumalaw. Yan, ay siya mga kainsan, at ako muna ay papalingking mabilisan at si nanay po ay naka-admit na, nasa loob na. Titingin tayo ng maaari.
Ayan mga kaisan, ay tayo ay ano, hindi na tayo nag-video sa loob ng ospital at uh, baka bawal mga kainsan. Alam mo mga kainsan ay ano, may mga lugar na bawal i-video kagaya ng mga ospital, munisipyo. Siguro naman hindi talaga siya bawal. Kaya lang para sa akin, ano na lang, ah, uh, respect na lang. Meron kasi mga lugar na ganoon mga kainsan. Lalo yung mga kampo, yan, wag na wag nyo i-video yan. May mga batas dyan na bawal. Lalo magpapalipad kayo ng mga drone, bawal yan. Pwede kayong makakasuhan. Hmm, pwede siguro mag-video dun lang sa kwarto. Hmm. Yan mga kaisan, kalalabas lang po natin ng uh, hospital at dyan po tayo natulog kagabi. Yun nga lang, wala tayong tulog. Iidlip muna tayo sa bukid maya maya. At uh, bale pupuntahan ko po si Missus at saka po katawagan ko po si Missus kagabi ay. At saka si Bombay po. Si Bombay po ang ano, si Kambal po ang duty ngayong umaga. Tapos po ay si Missus ay ano, mag bibihisan po ang inay at maaga po ay gawa ng may pasok din po siya maya maya. Bibihisan muna niya bago pumasok. At uh, mahirap at gawa ng merong swero mga kainsan. Mahirap magbihis pag uh, ano. Ay ang mga nadala ko palang damit ay mga ano, sikip kay inay siguro yung sinauna. Mga sisikip na. <laughs> Si Missus ang magdadala ng bago. Yan mga kainsan. Bale, uuwi na tayo ng uh, bahay ngayon. At uh, magpapakain muna tayo ng mga alaga nating hayop sa bukid. Tapos ay maya-maya naman ay pauwi din tayo at uh, titingnan natin yung mga nagtatrabaho sa bukid. May paobra po tayo ngayon. Nagpapatali po tayo ng uh, sitaw. Ay di na ay mga kainsan, sa awa naman ng Diyos ay medyo maigi na ang inay. Ay ano po, ang sinanay po ay ngayon pala ang kukuhanan ng dugo. At ipapasuri na rin lahat. Kung tsaka nag-x-ray na rin po kani, kanina. At gawa ng para malaman na po lahat. At pero yung B P niya ay medyo mataas pa rin ngayong umaga. Ay di bawal ngang kumain. Gawa ng kukuhanan po siya ng dugo ay para malaman yung mga kolesterol. Kaya mga kaisan, daan muna tayo ng dinis sa palengking madali at maigi ring makabili din ng maaari. At baka po si tatay ay mamaya ay pauwi. Ba bali, si Kautol nga po pala ang duty mamayang gabi. At uh, tumawag po ako kaninang umaga. Ah, mga kaisan, diretso po muna tayo sa bukid. Papakain naman po ng mga hayop.
Si tatay po pauwi rin. Papauwi rin po ngayong umaga si tatay. Yan. Tayo po muna yung mag-aabyad na rin ating mga alaga. Yan. Diyan muna kayo maghapon ha. Yan. Atin pong inula na din sa Malago. Hmm, dali. Oh. Ay, nalunod na. Naligo na yung mga kulig. Sikip. <laughs> Sikip na yung mga kulig. Mm. Mm. Kulang ang tali ito eh. Ay, bakit ako bumiling itim? Ari ito, meron ako. Ha? Ah.
Higpitan muna para hindi umangat naman are.
Ari ito eh. Malago na no.
Uno. Dali ko na nga ba, kuya?
Awan nga eh.
Hindi tatlo.
Hmm. Bubunga na no. Mga kaisan, si Utol naman po magbabantay mamayang gabi, Utol.
Ah, magandang umaga po mga kaisan. Tayo nang pumamaya at uh, palit na po kami magkakapatid. Si Utol Bombay ngayon ay.
Oo.
Si Utol Bunso bukas, kapalit ko naman. Mam ah, mamaya pagkatapos.
At ako naman ay...
Papahinga.
Oo, hindi. Ba bukas sa gabi uli ako. Pero baka naman lal.
Hindi, pahinga ka muna ngayon.
Oo.
Bah.
Hindi po muna ako magtatrabaho. Aba, asap ko ako mabubuhol ay.
<laughs>
Makapakapit sa puno ng saging ay. Kuya Erwin, oh. May isda ba? Ah. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po. Magpapasahod naman po dito kay Kuya Erwin. Yan, salamat po mga kaisan.